Nakikita mo to? Di pwede yung mga kalokohan niyo sa akin!
Sir! Bakit ngayon lamang kayo?
Eh, nasira ko yung tiyan ko eh.
Napakain na ba yan, ha?
Oo, okay na.
Max, dumating na ba yung mga kargamento?
Oo.
Oh, huwag masyadong inom, ha?
Oo.
Doon kayo! Dali! Dali! Sumunod ka. Uy, uy, ano ginagawa mo dyan?
Ay susunod na nga ako sa inyo, nabuelo laang.
Tena!
Jimmy, siguruhin mo na genuine ang mga epektos. Baka tayo matiktikan.
Huwag kang mag-alala kung bahala doon.
Kayo! Doon kayo!
Cepat na! Dali! Sino?
Sir!
Bakit kailangan kayo?
Eh, nasira ko yung tiyan ko eh.
Tayo na. Teka, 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 teka. Ang mga bali niyo?
Ito.
Dito muna kayo, ha? Uuna na ako doon, siyempre. Pero, after 2 minutes, you follow me.
2 minutes.
2 minutes, okay?
2 minutes, ah.
Asan kaya si Dimakulangan?
Ba't ako tatawag ngayon magkasama tayo?
Oo, oh, narinig ako. Anong ginagawa niyo dyan?
Ikaw, anong ginagawa mo
Anong ginagawa niyo dyan?
Aba, ay natago ako sa putukan. Uy, siyempre, paano tayo magkakagayaan kung hindi tayo wise?
Oo nga,
kasi.
Siya, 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 tayo na, tayo na, tayo na.
Masakit yan! Ah! Saan nga ba napunta yun?
Secret!
Harap sa pader! Dali! Taas ang kamay! Taas!
Sige lahat!
Oh. Oh, oh. Ay, narito na naman tayo, ah.
Oo nga, no?
Oo nga.
Aba. Lasa ko'y tayo na mamalig na. Tayo na. Tayo na. Tayo na.
Ngayon, mabubulok na kayo sa bilangguan. Dali mo yan!
Sige lahat!
Oo! Nakaw. Ay, tapos na pala. Hindi man lang tayo nakapicture.
Baka naman may mga buhay pa.
Ba, di balikan natin?
Tama!
Oo, di ba?
Dario! Kulas!
Sandali lang, ha?
Oh, sure.
Kagagawa niyo? At saan kayo nanggaling?
Eh, tinatanong ko kami ng press kung ano nangyari.
Eh, total, kami naman ang nagbigay sa inyo ng impormasyon, di ba?
Magkano?
50.
50 pages.
50 plus 50 equals 100. Keep the change.
Uy, ba't ganun yung si Major Alino? Tayo na nga nagbigay ng impormasyon sa ating pagalit.
Pasensya ka na. Alam mo naman yun eh. Isip bata yun. Isa pa to. Mga bo! Mga bo! Mga bo! Mahuhulog na ho kayo.
Oo, oo, oo.
Yan.
Yan. Yan.
Sige ho. O pare, marka demonyo yan ah.
Ang Hudas! Dario! Mag-good time naman kayo!
Kanino yung mga yan, ha? Alisin niyo!
Alisin niyo to! Ano yung ingay na yun?
Kanino to, ha? Ito! O ito! Alisin niyo nga to!
Magmula ngayon, walang magigib dito ng hindi nagbabayad! 5 piso kada balde! Kapag walang 5 piso, simple lang! Walang tubig! Naiintindihan nyo!
Kosa, wala kaming balde natin!
O, bilisan mo!
Oh! Sino sa inyo may kailangan ng tubig? Lumapit lang dito!
Akin ang 5 piso mo.
Siguraduhin nyo lang may 5 piso kayo! Ha? Sige!
O ikaw, igib ka!
Oo.
Akin ang 5 piso.
Wala ako, 2 piso lang eh.
2 piso lang. Kalahati lang, ha?
Oo.
O ikaw, akin ang pera. Ito. Bilisan nyo, ha? O ikaw.
Hoy! Gising!
Nakikita mo to? Hindi pwede yung mga kalokohan nyo sa akin! May reklamo? Ha? Bago kayo magpaandar sa lugar na to, alamin nyo muna kung sino may hawak. Kilala nyo ba ako? Pero yung Astig! Ngayon, siguro naman, sa dinami-dami ng tattoo ko sa katawan, wala pa! Ano tinitingin-tingin mo?
Wala ako.
Huh? Totoo. Kung doon sa lugar nyo, kayo matapang! Dito! Ako! Ako ang matapang! Ano ba hinihintay nyo? Umalis na kayo! Hindi pwede yung mga kalokohan nyo rito! Dito sa aming lugar! Kahit tuyong dahon, hindi pwede bumagsak hanggat di ko sinasabi bumagsak! Hindi ba?
Mukhang uulan.
Eh, ano ngayon kumuulan? Natatakot ka bang mabasa? Kayo?
Oo.
Natatakot kayo mabasa? Mga asin ba kayo? Teka, bago kayo umalis, magsuntukan muna tayo! Bakit ba kalabit ka ng kalabit? Kaya ko ako matakot? Bakit?
Nalulusaw tayo eh!
Nalulusaw daw kami!
Ang sabi mo kanina, hindi malalaglag ang dahon hanggat di mo sinasabi.
Wala naman ako sinabi ganun ah.
Oo naman.
Tahimik nga ako eh.
Bakit yan?
Ano? Ha?
Oh, anong ginagawa mo? Ba't suot mo yan?
Pulis ako.
Pulis ka. Eh, lolo mo.
Andun, naliligo.
Naliligo. Sandali. Chong! Chong!
Ah!
Eh, Chong!
Ay! Ano ba itong batang ito? Ayaw sabihin ng gusto!
Lumabas kayo dyan kasi si Kulas at si Teryo binubugbog ng dalawang mamang may maraming tato.
O siya, sige! Una na ikaw doon! Ako'y magbabanlawlaan din eh! Una na ikaw doon!
Chong, bilisan niyo na ho. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa kanila eh.
Oo!
Sige ah, bilisan niyo.
Oo nga! Ay ano ba ito? Sandali lang at ako'y susunod na diyan.
Chong, dali! Dali kayo!
Nasaan ba naman ang aking uniforme? Oh, ano naman ang suot mo yan?
Gusto ko maging pulis, Lolo.
Ay, akin na ang barel at kailangan ko iyan. May masasamang loob doon.
Ako na bahala!
Eh, hindi pwede.
Mama ko!
Chong, dali na kayo!
Abante! Abante!
Oh, ano ka ba naman? Oh, padaan, padaan, padaan. Ay, padaanin mo naman ako. Ako naman, mayroong kailangan naman eh. Ako naman ang kailangan doon eh.
Ayun oh!
Ay! Ay, magsitigil kayo! Pulis ako, magsitigil kayo! Papuputukan ko kayo! Magsitigil! Huwag kayong aalis! Ay, at hindi ko... Ayaw naman pumasok ay eh! Oh, ay, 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 ayaw pumasok.
Chong! Chong!
Ay!
Wala na sila.
Ay! Huwag kayong umalis! Bumalik kayo! Bumalik kayo, din eh! Ay, pasok ko na eh!